Fifth reason para bumitaw sa isang relasyon is cheating. 'Di ba kapag yung isang tao ay nangangalunya na, kapag ang isang tao ay paulit-ulit na nag-cheat sa inyo, it means to say na baka kailangan nyo nang bumitaw. 'Di ba? Kasi pag nag-cheat ang isang tao, dalawa lang ang ibig sabihin yan eh. Pag nag-cheat ang isang tao, number one, hindi siya kontento sa relationship ninyo. Pangalawa, hindi ka niya nire-respeto. So kung hindi siya kontento sa relasyon ninyo, ibig sabihin kailangan niya ng ibang tao para maging kontento sa buhay. Hindi pala ikaw ang makakapagbigay ng contentment sa kanya. Eh bakit nag-i-stay ka pa sa relasyon na yan? Kung hindi makontento ang isang tao sa'yo kaya siya nag-cheat, kahit anong gawing effort mo, hindi na babalik sa'yo yan. Kasi nga, hindi kontento sa'yo eh. Gets ba natin yon? Minsan kasi paulit-ulit na may babae number one, babae number two, babae number three, o lalaki number one, lalaki number two, lalaki number three. Pero nandiyan pa rin tayo, willing pa rin tayong tanggapin, willing pa rin tayong saluhin, kahit paulit-ulit nang gawin sa atin yon. Na samantalang hindi nga siya makontento sa'yo. Kasi kung kontento siya sa'yo, hindi siya nag-cheat. Please don't reason out na mahal niyo yung isang tao tapos nag-cheat kayo. Kasi hindi pwedeng mag-coexist yung dalawa na yon. Hindi pwedeng mahal mo yung isang tao tapos nag-cheat ka. Tapos sasabihin mo at the end of the day, mahal ko yung tao. Ay, hindi pwedeng sabihin natin sa isang tao na mahal natin tapos paulit-ulit tayo nag-cheat.